Hi guys! Magandang umaga! Nandito po kami ngayon sa aming bukid. Uh, pinasyalan na rin po namin ang aming mga pananim dahil hindi po namin napasyalan ng ilang araw dahil nagaulan po dito sa amin. At maraming salamat kay Lord at nabawas-bawasan po ang aking gawain. Tuwing hapon po ako po nagdidilig o kaming dalawa ng aking anak ang nagdidilig ng mga pananim namin. At ito na nga guys, nandito nga kami kasi wala na po kaming panggatong at yan, kumukuha po kami ng panggatong yung uh, sanga po ng niyog. Ayan, ganyan lang po yung pagtatanggal. Madali lang po yan. Ayan po, pwede rin pong gawin na walis tingting kung mga wala na pong mga walis tingting. Yan, pwede pumunta rin po sa bukid at magyasyas ng walis tingting. At ito na nga guys, hindi nakatiis ang aking anak. Ang sabi ng anak ko, eh ma, baka may mga bunga na ang bayabas. At ito na nga guys, hindi siya nakatiis. Umakyat na talaga siya guys, oh. Sabi ko, hintayin ako dahil nag-aasikaso nga ako ng mga panggatong. At ayan na nga guys, oh, di ba? Di na nakatiis. Sobrang uh, mahilig talaga po siya. Hindi halatang mahilig sa bayabas guys, oh, tingnan nyo. Kahit hirap na hirap po siyang umakyat, sige talaga siya aakyat. At ayun na nga guys, nakaakyat na po siya. At ito na nga nakita, nakita ko guys, meron isang sanga na, mala, na ayan guys, so tingnan nyo, napakalapit lang. Siguro pag naghinog na po yan, hindi na namin mapakinabangan kasi may mauuna pong makakain yan. Diba? At least may makakain yung mga kunwari manok, ganyan. At ayan na nga guys, sobrang excited namin dahil napakadami talagang bunga. Lalo na ang aking bunsong anak, napaka-excited at tuwang-tuwa po siya guys. So sabi niya siya na daw ang manguha ng mga bayabas. Sabi ko hindi, baka kasi malaglag. Ang ginawa ko guys, pinababa ko na lang po siya kasi nakaka- nakakatakot. Kasi nga yung uh, bayabas po, eh, sa baba po medyo ma pababa po kasi siya. Hindi po siya pantay, pababa. Kasi mamaya, ay siyempre po galing sa uh, ulan po, medyo madulas yung uh, puno ng, ng bayabas.
Mm.
Kaya ako na yung kumuha at siya na lang yung tagasalo ng aking mga pinagkuhang bayabas.
Iyo na. Iyo.
Hindi lang po siya, hindi siya bumaba guys.
Oh, hinog.
Nandiyan lang po siya sa may uh, medyo mababa lang po. Ayan, siya lang po yung tagasalo ng aking mga nakuhang bayabas dahil wala naman po kasi akong dalang-dalang lalagyan sa taas.
Ako na lang yan, ma. Nasa taas, di mo yan kaya. Eh.
Oh, hindi lang ang anak ko ang excited, diba? Pati ako excited na rin kasi da dami guys.
Ayun guys, oh.
Alam nyo ba? Yan ang pinaka-paborito kong prutas sa lahat ng prutas guys.
Ano ba?
Kasi may katum ang katumbas nga po niyan, uh, pitong kalamansi, isang pirasong bayabas.
Ito, ami.
At ayan na nga, diba? Pinababa ko nga siya. At ayun, sabi niya, ma, akit daw, akit daw ulit
Mm.
Guys, so ang dami.
siya. Yun nga, nandiyan siya sa may uh, paanan ko lang.
Hindi lang namin na ano.
Hindi siya bumaba kasi yung uh, plastic po, eh, dala-dala niya.
Kilo, ini kilo. Miguel, sa likod mo.
Kaya sabi ko sa kanya, muna ang kukuha sa mga malalapit at kaya niyang abutin guys.
Ay, ano? Dandahan pag...
Yung mga hindi niya na kayang abutin, ako naman yung kumukuha.
Oo, tsaka yan, oh, hinog. Isa lang, isa lang.
Kaya pa para naman ma-excited siya at grabe guys, tingnan mo.
Isa-isa lang. Lagay mo dyan. Ayan o, kuha na mo.
Kahit hirap na hirap siya, sabi niya, ma, ako na lang kukuha.
Isa lang, isa-isa lang.
Kahit di niya kayang abutin, basta makakuha siya guys, tingnan niyo naman.
O, di ba? Yan yung mga kinukuha niya, yung mga kaya niyang, uh, malalapit lang naman, yan.
Ano?
Pero ako yung nandyan lang muna sa baba at mamaya-maya pinababa ko na rin siya kasi hindi niya na kaya yung iba.
Woo, isa oh. Ilagay mo na dito. Ayan guys, oh.
Ako naman yung umakyat.
Ayun po.
At ayan na nga guys, marami na kami nakuha. Yan. Sabi niya nga tuwang-tuwa siya kasi sabi niya marami raw makakain sila mamala at hindi lang sila mamala, mga pinsan niya.
Hinog na yan, nak. Ayun.
Lahat po makakain ng bayabas at kung sino pa yung may gusto, pwede rin po namin bigyan. At ayan na nga guys, yung mga hindi niya na kaya abutin, ako na yung kumuha. Yan, pinakatuktok na po yan guys. Yan, di ba? Hindi hala, hindi nyo halatang uh, mahilig akong umakyat. Alam nyo ba, nung maliit pa ako guys, kada uwi ko niyan, hinanap ako ng nanay ko, may mga daladalang bayabas. Hilig ko talaga ng bayabas guys. Siguro nagmana rin, nagmana rin sa akin itong bunso ko. Ayan, pag uwi ko guys, may mga daladala. Tapos, tapos guys, pag inutusan ako nanay ko bumili ng betchin at asin, sinasabayan ko na po saglit ng pag-akyat ng uh, bayabas.
Ayun siya guys. Ayun na yung bayabas na madami.
Kaya may pag natagalan ako guys, alam mo pagdating ko, palo ako sa puwit dahil napakakulit ko po guys.
Hawak-hawak lang niya ng plastic na dalawa. Ay, isa pala. Mali ako.
Hindi ko talaga pinapaligtas ang mga bayabas niyan guys. Kahit saan ako mag, kahit saan makakita ko ng bayabas, hindi naman po ako nanguha, ano, nang, naghihingi po ako at nagpapaalam ako.
Hello, hello ka dyan, ma. Hello ka dyan.
Pag hindi ako pinayagan, okay lang po.
Hello ka dyan. Diba guys? Mukhang matutumbala yung puwit. Hala, hala ka dyan. Hala ka dyan. Hala, hala. Hala ka dyan. Hala, hala ka to. Hala ka, hala ka. Hala ko, hala ko.
Ito na po guys ang aming nakuha. Yeah, marami pong nakuha namin guys. Pwede rin po siyang panglagay sa sinigang na baboy o kaya isda. Pampaasim din po yan guys. At lalong pwedeng panghimagas pagkatapos kumain, diba? At eto na nga guys, pauwi na po kami. Habang uh, papauwi na po kami, may mga bata na naliligo sa balon ni Ate Meredin. Ayun, yung balon po na yan, dyan po kami kumukuha ng pandilig namin sa mga, uh, sa aming halaman. At eto na nga guys, dahil marami naman yung bayabas na ang aming nakuha, ayun, napamigay namin yung iba. Thank you, maraming salamat po.